Sige, ano muna.
Kaya mo, magsunod ako.
Oo. Balik-balikan mo kami, ha?
Balikan.
Masakit.
Yung itak. Ano yung itak mo dito?
Nandito na.
Nandiyan na?
Layo pala.
Iwan lang yun.
Lapit lang yun po. Kasi yung sasakyan kasi hindi naman talaga <laughs> pang ano yan eh.
Hindi pangharabas to eh.
Hindi, ano, mahina.
Grabe daan.
Ay.
Video, video, Nick. <laughs> Video, Nick.
Huwag lang kayo maingay. Alam na nagbibideo ko.
Ito. Sabi nga, ito nga yun. Ayun yung paliguan natin.
Ito pala yung batis na sinasabi. Di sinabing pangalawang batis eh. Doon na si tatay. Wala nga signal. Malayo-layo din po pala sa highway, no?
Hindi pa, pag ano lang talaga, pag unang punta. Pag yung pabalik-balik na kayo, malapit.
Hindi, kasi sabagay din kasi ano, maliit kasi yung dala namin. Hindi pang harabas.
<laughs> Kaya medyo mabagal lang ang
Mm.
Yan ang pinaka-reaction namin. Kasi private ito eh. Kaya yan ang pinakanda namin, papaayos pa namin. Pero dito naman, pwede naman dumaan eh.
Upper Marikina.
Yan, ibang misteryo yan. Ibang misteryo namin yan. Yung resort, yung nade-develop. Hindi ganito. Resort yung nade-develop.
Wala na talagang signal dito ah. Dapat pala nag-ano ko. Nag-leggings. <laughs> Para kaming umakyat sa may <laughs> baybay. <laughs> Ano pa? Ouch.
Resort yan, ginagawang resort. Yung property. Yung resort yan, ginagawa. Yung property.
Saan? Dito sa. Saan ba tayo?
Ito pala, nakakain pala to.
Oh, tibig.
Tibig. Kuwan pala to. Ginagawang kuwan pala to.
Alam mo to, sir. Ito. Ito. Yan, bato na to. May alam ka dito. Kuwan po yan, markings ng treasure. Hindi naman ordinaryong uka. Yan, hindi naman ordinaryong uka. Yan. Yan. Treasure yan. Yan ang sipa, treasure yan. Yan.
Hindi ko na malapit na nakadaan.
Lahat pala nag-leggings ako. <laughs> Eh, eto na naman po tayo.
Sana yung mga senior.
Buti na lang di sumama.
Hintayin nyo doon. Ayun ho.
Ito yung pinakakuan na to?
Ito pinaka-boundary na yan.
Ha?
Pinaka-boundary na. Yan, kasi natin.
Nasabi ko sa inyo eh.
Ito natin, papasok din natin. Ibabaw niya patag. Overlooking.
Ay, takilid pala siya.
Ah, doon sa pinakaibabaw, doon yung pinakakuan yan.
Kita dyan na. Oh. Oh, dyan yan. May kubo sa siya. May kubo.
Sino nakatira doon sa kuan na kubo niya?
Treasure daw.
Wala. Kubo lang talaga yan.
Yung mga treasure.
Kasi halos lahat ng lupa dapat may kubo.
Ayan siya.
Maganda daw ang kubo niya, no?
Okay tayo.
Maganda ba yung kubo niyan doon?
Bago pa lang kubo niya.
Ano, simula yan dito?
Sino nakagawa ng kubo na yun?
Saan po simula yung ano yun?
May-ari?
Sa simula.
Yan, mga mangga. Maraming pine tree. Ang pine tree kasi nabubuhay sa malamig na lugar lang.
Ito. Pwede ba umihi dito?
Ah, wala. Yan, galing sa bukal yan, no.
Tabi-tabi ka, tatay.
Summer lang kasi kaya mahina eh.
May talangkain dyan.
Andiyan ang bukal banda. Akyat tayo. Yan o, umakyat. Punta tayo sa kubo.
Sige po.
Tarik.
Paano, ano kami? Nag-ilo-ilo.
Para Iloilo.
Dito, dito, dito.
Umakyat kami sa bundok. Naka-t-shirt lang ako tapos naka-ano.
Ano po?
Saan? Sa Iloilo? Sahara? Haro?
Tama, tama.
Amon, sa Amon.
May aw.
Saharo?
Akyat na kami to the moon. <laughs> To the moon.
Sa Amon. Amon to.
Ah.
Sa Amon to. Pero ginaparang.
Parang bumalik ako sa Negros ulit ito ah. <laughs>
Amon.
Yung mga senior, nandun rin, nagmamay.
Ay, hindi na yung pupunta rito.
Hindi na yan.
Sabi na ano? Ano na sabi? Treasure doon. May ano? Ano sabi ito? May treasure?
Hindi daw ordinaryong uka.
Hmm.
Saan?
Oh, ano? Tungkod.
Pantusok daw sa kwan, palatandaan para ipa
Ang asawa niya.
Ewan ko ba dyan kung asawa niya yun, kabit na yan.
service.
Diyan pa siya nag, ano. Pahawak ha, pahawak po.
Sabi po.
Eh, maling tsinelas naman yung dala ko.
Dapat 4x4 na tsinelas din dinala mo.
<laughs>
4x4.
4x4 din.
Hindi pa nadala natin yung kwan natin ah. Ay, nadala mo to?
Yung.
Ito. Ito pa.
Dala niya.
Ah, laki na ng kwan oh.
Okay.
Wala ka. Ano to?
Ay, laki ng gagamba.
Eh!
Pero manggagamba kami ni Budong dito. Aray.
Lintian pa. Dapat hindi pala ako sumama.
Ito na yung kay Susan.
Hindi ko alam.
Ate, ito na to, tay. Kay Susan na to, tay.
Ha?
Kay Susan na to?
Hindi pa.
Hindi pa?
Uy!
Hindi pa niya nabayaran.
Hindi, ibig sabihin.
Umakyat naman tayo sa lupa nito. Ay, salamat. May hagdan-hagdan. Dito rin tayo bababa mamaya.
Ito, ibig sabihin, ito ano ito?
Hingal na naman yarn.
Hindi kinakain namin yan.
Dapat talaga nag-leggings ako eh.
Sa amin.
Di tayo ready ah. Kaya nga, dapat nga nag-leggings ako eh. Diyos ko, Lord.
Ano yung pinakahangganan na yung barbed wire na dyan?
Opo.
Yung pinaka, kwan.
Kaya pa? Kaya pa tayo tubig.
Lawak niyan.
Kaya, papayat ka na yan, Nick.
Hindi ako ready.
Ako, payat na ako eh.
Para ka nasa Baguio.
Overlook talaga.
May CR pa.
Oo, may kubo pa.
Namumulaklak na avocado.
Luging-lugi sa taga-bundok ko.
Anong walang di plus yan? Hindi demonios.
Ano lang yan? Division lang yan.
Wala naman tubig na pantulog, di minus yan.
Di hulog.
Kaya na kubo to.
Ibig sabihin ito lang ito, tay? Ito na to? Ito?
Diyan may signal.
Saan simula?
Doon may barbed wire daw doon.
May hangganan na sa ano to, no?
May tanim, may tanim na.
Paano urong, di nga ako makagalaw.
Dito siya maglalagay ng fish pond sa may tita. Pakilid.
Saan fish pond dyan?
Sa may CR.
Sa taas.
Ito. Ibig sabihin, yung bundok na yun, may daanan yan dyan. Makapila.
Dito rin tayo bababa mamaya. Eh.
Picture mo na sir yung pine tree, sir. Padala mo kay ma'am. Mag-SMC pala tayo. Papadala ko sa kanya.
Pine tree. Ay, gago. Lula ko.
Malaki ng pine tree, no? Kasi ito lang ang pinakamaraming pine tree dito. Mga property dito. Doon sa lupa ko, wala akong pine tree doon.
Meron na rin to, no?
4 na taon, bubunga na.
Ang sukat na to.
Baka may kwan eh. Anaconda eh.
May tao ba dyan? Paano maging ready? <laughs> Paano maging ready?
Ang building, kawayan. Ang bubong, kawayan. <laughs> Eh, nandito yung kawayan eh. Kahit magpalit ka niyan palagi.
May ano din, oh. May ano din drum, oh, pag ano yung tubig.
No, layo ang alas.
Ah, ito yung pinakakuan.
Ito pinakabandaw. Ito.
Tumutulo kaya to?